Uh... Paldog si Boss pa Normax. Paldog. Boss Normax Paldog. Guys, Paldog ya, guys. <laughs> guys, si Boss Max. bus nor guys napaka tindi, napaka angas <sighs> i <laughs> Mission guys. Mission guys. First time ko makauwi nitong isda na to guys. Ano kaya ang isda to guys? Ngayon guys. Oh. Ano kaya ang isda to guys? Ngayon guys. Oh. Uh, first cast guys. second cast okay, Special guys Oke okay, special Si guys Nah si guys. Okay, guys Alright

yung guys asaag ba ba bus? kapat ka bus sa uh, paon okay. paon bus kaptaan muna yung say bus Tama, banit ka ka Ako tong belum mengayau. Guys, sama aku si Nurmax. Lambang <laughs> <Walang> wit. <laughs> <Walang bang> wit. <sighs>

Sana all. Um. Ay, Paul. Ay, akala ko sabit lang, guys. <laughs> ako na, boss. Katayang mga boss. bus boss. Hey, boss. Masasabit ang mga boss. Ang tangin na. Tuhugan mo na, boss. Sabi, boss. Parang ako ang paldo ngayon, boss, ha? Ay, <laughs> boss, ha? ya oke? Okay. Oh, iya. okay, guys, Ini kami di hmm. Master Normax. <laughs> Malang sangat, guys. Kakatapos na kasi ng bagyo Signal number 1 uh, Pero under Signal number 1 Parang kami ngayon guys Ayan si Master Normax Sobrang suwerte niya guys Yung handle ng reel niya Nawala Plus no, Naputol pa yung ring guide Ayan guys Paldo Boss Boss Hã? Huh? Cắt <laughs> mà bao lâu lòng Gì tâm đa bát. ai ô tô. Mày, mày. Mày, anh đi mày. Mày, mày. đi mày. Mày, mày. tàu

ribus Guys. Parang papaldo kami ngayon ni Boss Normax ah. Kaso, papaldo rin siya eh. Nawala yung kanyang rod eh. Ah, yung ano nang rod niya? Ano, Boss? Ano nga ka, Boss? Uy, nagkinagat sa <laughs> ikot. guys, GT guys. Ikut yang bus, kau yang, apa kau pergi? Jaga luas

apa ini, apa ini bisa. Hai, buat mau naik, hai, buat mau masih guru yung grante gulante sa bus Ayan hey guys Sigit bus Siguro dito na bus na rin bus Hindi na kita bus Nagtuyos pa ako Pasiguro lang ngayon Ano kung magpakawat kami ako Pag di ako sigurado sa walk bus Ano ko kaan, pakawat ako usay Ayun, nagulat ako, diretso yun ayot Kung ano, ako na, ano, nakuha nabuhos so... Ako nakuha sabit May maayog sa iyo mo tapos bikin na nagbuwag <laughs> Thank you Lord Hindi na ako mapagalita ni Joy Ano boss, nalukad ka? Ano yung guwantes mo? Ah di di eh Iwang guwantes ata jan, ay yung -tay. surprise tayo yung boss Bakit dito nga wala ko? Ano Los. Sarong kilo lang to Bus, yung pay sabi bus. Bus. Hi, guys. Ano Ayun, guys. Ayun, guys. May bus sa panalata Para sa Rewax eh Gusto mo pa sa panos niya Pero no, it, hindi wa? Ba? Hindi yung sign, yung Guys! Nice. Bisa na si bus bus, you place, Boss normax Bus, yung place mo! Ako na bus! Ako na bus, ako bus, ako na bagakot bus. Ay, putang na Ayo Ay, buso. Oh. Ako na bus, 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 <laughs> ako na bus. Bus, tubuh mo Ina na oh. bus ho. Bus, mo yung paligid na yan. Ikaw na yung maya, yan. Ayun guys, super guys, super si bus Duramax guys. Ako lang yan bus sa. guys, si bus Duramax guys, super. Ano lang po ako nya guys, tawa niyo lang po ako guys. Okay, putang ina bus. Tahu ada bus. Oi. Nyirna. Sudah ada bus ah. Mumpang kita bus. Bus tidak tahu. Kat mana bus? Aku nak bus yang anu bus bus. Kira katanya yang bukan yang anu ikan mulus itu bus. Aku nak tangkas kiri bus. Puri ini nani bus. <laughs> <laughs> Ayo Ay, Napa apa mana lu? Di mana kak? Nah kabar pada bus, tapi soal yuran yuran tuh nahu ya. Yuran mau yura, <laughs> nahu ya? Na, apa ini nani ya bos? Anu kan asal nanya bos. Di kaya bos hariun bos tuh. Oh. <laughs> Pinoto ini seru jenuh. Tak kasar bos tuh. Oh. Ay, mata, maayot pa ako sa... Lawas yeah, ako na ako na ako. Ay, hey, boss, tali ko na ano, sarong kamot ko ako eh. Mga kasta na naman yung akong bis. Ay, hey, boss. Di mo pag itong bus? Yung lusot mo lang yung boss, oh. Kung natin mo bus, oh. Iyan, oh. Kung natin mo bus, oh. Malusot lusot niyan dyan. Yan, you know. oh. date mo na sa nakakabit. Wait, okay, bus! Walat naman bus! Peace. Yes food trip kami guys ni Boss Normax guys ayan ayan guys nagluto kami ng lamiki with egg alright guys ayan guys kain kami guys dito ayan mo dali ayan guys may papakita ko sa inyo guys ah. alright guys ito guys guys Uli ko ngayon guys Guys Naglalunch pa lang kami guys Lalo na Paldo Paldo kami ni Bustor Max guys Guys, harvest guys si poster Max, Harvest. bagus tak? <makes noise> guys, paldo si poster Max, hey guys, yes sure guys so paldo gih, paldo, hari ini bos <makes> hari <noise> jam kari kejadian, <noise> kemauan yang takutan. Ja.

Sabit wala ko sabit ato na pagkarikit pa anong kuto pa laksa katong kuto ah tatat Bueno, boss?

Paldo! Ay guys, si Boss Normax nakauli ng big, big swordfish guys, swordfish Paldo! Ebus, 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 Boss Normax! Boss Normax in the house! Paldog! Ay, ako bus, ako bus. Ano to bus? Tayo na rin ba to bus? Kasi kung muna ba't makas pang lao? Mai. Sabit na sabit bus. Paldog. Hindi yan ba kung isa din ay hiling? Hiling hiling yan na pa. Ano yan bus? Imposible ni Mai. ito yan. Para yung ganito ni Luxuan. Ah, gisay mo. Ito ang pula. yung hindi. Tapos pag tagapitikon mo na mag-brown, vibrate bus, bad ka bus, wag ka ganyan, hindi sila bus, bad yun ano yung tagdag yan? online? ayun, mag-busy pa ko bus palugay ayun guys, palug Paldog ya, guys. Hoy? No. pa yung kung hayop. Grabe ka bus. Paldog. guys, Max. Oh guys yung huli ni bus Normax Paldog Paldog Guys, kaputik yun daan guys Medyo matatagal na kami guys bus putik putih guys aneh, jelas Langsung bubus. hindi lang okay, ni bus sila paldo umok <laughs> ba ano yung pang ganyan ay pwede dito parang <laughs> di mama, bus. Bus, bus, mo yung bus mawa o bus tangkasan na bus tutulog bus yeah, kaya mo na matangkas yan yan na na saya yang bersekutan gak ada aku ikutan abus gudina wa yuk, <laughs> tule bus, bus gudina wa ya tule bus, halo